Ito ang ilan sa mga nabanggit nating mga nakapasok na ng mga banyagang exporter na misdeclared. Sinasabing processed food pero lumalabas sibuyas, frozen mackerel, frozen eight. Xiao Kai Huang, isa sa mga Chinese nationals na na-involved dito sa pagpasok ng illegal at smuggled na goods ng Frozen eight. Jin Hong Lin, C S Cold Storage, Bao Tan Ki, Kai Kong Xiao, Kai Asan, Ricky Lim, Xie Kang, Shi Kao Kun, Li Hui King, Chua Mark, Xie Kang, Hong Ji Wei, Kai Mei Chan, Custodio Jason C. Kang. Uh, meron tayong maikling presentation, no? Uh, base dun sa ating opening statement na naniniwala tayo na merong uh, uh, kamadang sindikato ng mga Chinese na mga smuggler import, exporter, kasabwat ang ilang mga opisyal ng ating pamahalaan kasama ang ilang mga lokal na mga opisyal. Ang halimbawa, uh, base sa mga ebidensyang nalikom at dokumento, itong ten twenty-four Consumer Goods Trading. Can we have the PowerPoint presentation, please? Loading. Sa lahat ng mga kasong tinatalakay natin ngayon, maliwanag na ang mga produkto ay galing sa China. Paulit-ulit. ten twenty-four Consumer Goods Trading, twenty twenty-five, Lu Jin Arm Ramos Tenero ang uh, broker, Hangzhou Yina Import and Export, Hangzhou Zhangki Import and Export, Hangzhou Chengzi Import and Export, Hangzhou Zaiki Import and Export. Sa Berches naman, Consumer Goods Trading, Broker John Cyril Mapa Imperial, Hangzhou Chengzi Import and Export, Guangzhou Yuan Yan Yuxin Trade Company Limited, Queen Star Industry Consumer Trading, Judy Ann Gumban Junko, Hangzhou Zaiki Import and Export.
Guangzhou Yansusin Trading, Shenzhen De Deyang Industrial. Ito ang ilan sa mga nabanggit nating mga nakapasok na ng mga banyagang exporter na misdeclared. Sinasabing processed food pero lumalabas sibuyas, frozen mackerel. Hindi lamang yan, ito yung sa Subic. Dito naman sa Frozen eight. Next slide please. Frozen eight. Xiao Kai Huang, isa sa mga Chinese nationals na na-involved dito sa pagpasok ng illegal at smuggled na goods ng Frozen eight, Jin Hong Lin. At yung isa pang uh, smuggled, reported two hundred million ata ito, C S Cold Storage, Bao Tan Ki. Yung sa Vigor Global, asan yung Vigor? Wala. one hundred plus million, Takawit.
S E C.
Sinasabi ng Vigor Global, hindi daw sila ang importer, sila daw ay lessor lamang, pinaupa lamang ang kanilang uh, warehouse sa mga ito. Kai Kong Xiao, Kai Asan, Ricky Lim, Xie Kang, Shi Kao Kun, Li Hui King, Chua Mark, Xie Kang, Hong Ji Wei, Kai Mei Chan, Custodio Jason C. Kang. Puro Chinese ulit. Uh, the uh, committee secretary is instructed uh, to turn over and uh, request the B I, Bureau of Immigration, uh, to provide us information regarding all these who were involved in uh, confis smuggled goods in Kawit, Cavite, in Marilao, Batang, Marilao, Bulacan, and in the port, Port of Manila, no? Yung, yung huli, yung una, yung uh, Frozen eight. Saan ang Frozen eight? Paco. Paco, Manila. Uh, we are requesting the committee secretary to make the necessary representations with the Bureau of Immigration to go through uh, the names of these uh, Chinese nationals and their whereabouts.